Gusto mo ba na ikaw ay palaging tatawagan, i-text o i-chat ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, yung ikaw lagi ang first priority at uunahin niya? Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At paniguradong ito ay makakatulong sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo na mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyo. Basta magtiwala sa mga ganitong pamamaraan at huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At sa ibaba, isulat ang kanyang contact number o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. At pagkatapos, kumuha ka ng isang cotton ball o maliit na bulak at kumuha ka rin ng Ziploc o kahit na anong plastic na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At tupiin ang papel kahit ilang tupi at isilid ito sa plastic o Ziploc kasama ang bulak. At nang malagay mo na ang papel at ang bulak sa plastic ay hawakan saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Sa kapangyarihan nitong ritual, ako ay palaging tatawagan, i-text o i-chat mo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo ay wala pong problema. At pagkatapos, bago ka matulog, ilagay itong ritual sa loob o sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo, sa tuwing ikaw ay aalis sa bahay mo, ay kunin itong ritual at dalhin kahit saan ka man magpunta. At ibalik ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At paniguradong tatawagan ka palagi ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.